Hi guys! Pupunta nga pala ako ng supermarket kasi bibili ako ng ng pangsahog sa aking monggo. Bibili ako ng hipon. Kasi masarap yung ilagay sa monggo guys. Ayan, so mahangin. My God, ang aking forehead. <laughs> Ayan guys, so maliwanag pa. Malubog pa lang ang araw guys. Nandito ako sa may tawid ng street lang namin. Malapit lang. Diba? Lakad-lakad lang guys minsan, no? Palagi tayo nasa loob ng trabaho. Yahoo! Guys, nandito na ako sa supermarket. Lapit lang, no? Tawid lang ng bahay guys. Babayo muna! So, kakain muna ako guys ng shawarma kasi medyo nagugutom ako guys. So, dito nga pala ako sa favorite kong kainan ng shawarma, yung Sabka Shawarma. Masarap dito guys, no? Order na ako guys. Hi! Isang ano po, shawarma, tsaka small lang po, tsaka isang ano, karak po, yung one dirham po. Yahoo! Naka-order na ako guys. Ayan guys, so nag-aantay ako ng aking order, ng aking order na shawarma at isang karak guys. Magkano lang naman yung shawarma guys, six dirham. Tapos yung karak tea ay one dirham. So seven dirham lang guys, may merienda na ako guys, no? Ito na ako nakatambay guys. Yahoo! <laughs> Wait ako ng order. Dito nga pala ako sa kasagsagan ng Electra. Ayan.
Spicy normal.
Guys, yahoo! Yummy, ang sarap guys, grabe. Kain na tayo guys, shawarma. Yum, yum, yum! Love it! Mama chup. Grabe guys, ang sarap. Grabe, ang sarap guys sa ating spicy in order ko. Ito na yung huling bite ko guys. Yummy, kain tayo.
Ito nga, napakasarap ng uh, kaya ng
Sarap! Yummy! Guys, bye-bye you. Ingat po kayong lahat. Mama Chup Chup, enjoy your day po. And kinabukasan may pasok na naman. Ngayon lang din nakalabas guys. Bye-bye you.